Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin itong ating petsa ngayon pong April sixteen, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers dyan, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po natin mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin dito tayo sa ating sumada ngayong April sixteen. Ayan, dito po tayo sa April, yan po ay four. At sixteen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, April sixteen, twenty twenty-four. I-simplify lang po muna natin yung mga numerong ito. zero plus four is four, one plus six is seven, at two plus four is six. Ganon din po dito sa bandang gitna. seven plus four is eleven, at seven plus six is thirteen. Ganyan din po sa bandang baba. eleven plus thirteen is twenty-four. Ito po ang unang numero natin. Meron tayong twenty-four. At sa pangalawang numero natin, yung kapares natin numero, dyan pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. four plus seven plus six is seventeen. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong seventeen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-four seventeen o kaya naman ay seventeen twenty-four. Ayan, pwede, pwede na yung kombinasyon natin ito. At dahil two digits din po yung mga numero natin, twenty-four at seventeen. Ayan, simplify lang po muna natin yan bago po natin sila isumada para mas madagdagan yung mga numero pwede natin pagpilian. Ayan mga idol, dito po sa seventeen, one plus seven is eight. At dito naman po sa twenty-four, two plus four is six. Yan po ang isusumada natin, eight at saka six. At unahin po natin isumadang eight, kukunin muna natin yung seventeen. Sumada seventeen, one plus seven is eight. Pwede rin po dyan ng thirty-five, sumada thirty-five. three plus five is eight. At pwede rin ng twenty-six, sumada twenty-six. two plus six is eight. And mga idol, yan na po yung sumada natin dito sa eight. At dito naman po tayo sa six. Dito sa six, kukunin muna natin itong twenty-four. Sumada twenty-four. two plus four is six. Pwede rin po dyan ng fifteen. Sumada fifteen. one plus five is six. At thirty-three. Sumada thirty-three. three plus three is six. Ayan mga idol, yan po yung sumada naman natin dito sa six. At ito po yung mga numero natin.
na pwede po nating pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong April sixteen. Ayan, meron tayong eight, seventeen, uh, thirty-five, twenty-six, six, twenty-four, fifteen at thirty-three. Ayan mga idol, ganoon pa rin po. Rumble lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin yan. Pipili lang po tayo. At sa ating sample, ginawa naman natin yung eight, eight at twenty-four. Ayan. Then, seventeen at thirty-three. And twenty-six, twenty-six at six. Ayan mga idol, yan po yung mga numero naman po natin nakuha. Dito naman po sa ating sumada sa petsa para po ngayong April sixteen. Ayan, meron po tayong tatlong kombinasyon dito at kung okay naman po sa inyo yung mga yan ay pwedeng pwede rin pong matayaan. Ayan, meron tayo ditong eight twenty-four, seventeen thirty-three at twenty-six six. Ayan mga idol, pwedeng pwede rin matayaan yung mga sample natin ito kung nagustuhan nyo rin po sila. Pwede rin po tayong kumuha o magdagdag dito sa taas. Kaya na lang po yung pumili dito kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April sixteen, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.